Na man, ano, pusa? Ano? Katiting. Anong pinakamaliit na aso? Ano? Kapiraso. Anong pinakamaliit na duck?
Ano?
Panda. Anong pinakamaliit na unan?
Ano?
Unano. Anong pinakamaliit na kambing?
Ano?
Kapiranggot. Anong bansa ang nagmamadali?
Ano?
Russia. Anong bansa ang marumi?
Ano?
Germany. Anong bansa ang maraming matamis?
Ano?
Switzerland. Anong bansa ang maraming bukol sa likod? Cuba. Anong bansa ang madali niyang puntahan?
Ano?
Indonesia. Nandun na siya, kaya madali niyang napuntahan. Anong bayani ang walang damit?
Ano?
Andres Bonifacio. Sinong bayani ang maalat?
Sino?
Emilio Jacinto. Anong puno ang hindi na pwedeng akyatin?
Tumbang kahoy.
E di yung punong nakatumba. Anong masarap na hindi pwedeng kainin?
Ano po?
Masarap ang tulog ko, masarap ang hangin, hindi pwedeng kainin. Anong lechong kawali ang hindi pwedeng kainin?
Kawali.
E di yung kawali. Ano ang mabilis na pagkain?
Ano po?
Sopas.
Sopas.
Saan nagtatrabaho ang isda? Office. Ano sabi ng mga isda nang magkasalubong sa dagat?
Ano?
Peace with you. Peace with you. Peace with you. Ano ang sabi ng mga baka nang sila naman ang magkasalubong? Ikaw ba yan? Ikaw ba yan? Ikaw ba yan? Paano mo malalaman kung babae o lalaki ang naliligo sa banyo?
Paano?
Eh di paglabas. Ano ang pinakamataas na kurso?
Ano?
Piloto. Ano naman ang pinakamababa?
Lo.
Lo.
Hindi ba? Ah, ngayon, meron akong pick-up line na masasagot nyo.
Ano po?
Anong isda ang hindi basa?
Tuyo.
Anong planeta ang nakakagamot?
Mercury.
Oh, <laughs> sasagot nyo eh. Bakit hindi mabuksan ang bintana?
Sarado.
Sarado eh. Bakit hindi mapaandar ang barko? Sira. Ano ang numero ng train?
30.
30. Ano ang makunat na pagkain?
Donut.
Donut.
Kabisado ni Lola.
Saan binaril si Dr. Jose Rizal?
Sa likod.
Sa likod. Kanino siya nagpaalam bago namatay?
Huling paalam.
Huling paalam. Eh, ba't ikaw sumasagot? Ikaw na mag-pick up line para hindi ko nang ano. Inuunahan niyo pa ako eh. Sa inyo, huwag kayo sasagot para alam nila eh. Ay, ewan, bahala kayo sa buhay niyo. Eh, marami pa akong sasabihin eh. Inuunahan ako. Ano ang apelyido ni Mary?
More, more! Ano po?
Merry Christmas. <laughs> Hindi ba Merry Christmas? Anong bubong ang iisa ang tukod? Payong! Etong tukod, etong bubong, etong tukod. Pinya ba kayo?
Bakit?
Eh, pinatubok niyo ang puso. Bangin ba kayo?
Bakit?
Eh, nahulog ang loob ko sa inyo. Kandila ba kayo? Kasi binigyan nyo ng liwanag ang buhay ko. Anong tawag dito? Hindi, one hood lang. Pag dalawa, tuhod. Anong tawag dito? Binti.
Binti.
Pag dalawa na, ano na? 40.
40.
Ito, puto. Pag nilagay ko dito, puto seko. Pag inilagay ko dito, photogenic. Pag initapat ko sa inyo, photographer. Pag pinagsama ko, put together. Pag nilagyan ko ng apoy, puto bumbong. Pag nilagay ko dito, buton. Yun, binibigay ng mga bisita at saka estudyante. Minimemorize ko lang.
Yay!
Eh di, ano,